Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Finn, ang inyong mensahero. Tara, simulan na natin ang kwento. Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwentong hindi naisulat, mga lihim na hindi kailanman lumabas sa liwanag ng araw. Pero ngayong gabi, may kwentong kailangang marinig. Isang gabing puno ng sigaw, apoy at dugo. Ito ay hango sa totoong karanasan ni Lando, di niya tunay na pangalan. Sa isang sityo sa Antique, isang maliit, tahimik, pero kakaiba sa pakiramdam ang hatid ng dilim doon. Sa tuwing natatakpan ng buwan ang araw, parang humihinga ang hangin at bawat kaluskos ng dahon ay may kasamang bulong. Kabilugan ng buwan ng mga panahong iyon, eksaktong alas onse kuwarenta y tres, nang sabay-sabay kumahol ang mga aso.
Lando, huwag kang lalabas. Baka aswang yan.
Si Lando ay isang tricycle driver. Matapang ito at matigas ang ulo. Hindi naniniwala sa mga kwento at mga nilalang ng dilim. Kinuha niya ang kanyang bolo, sinindihan ang lampara, at lumabas ito ng bahay. Nang binuksan niya ang pinto, bumungad sa kanya ang makapal na niebla at ang buwan ay nakasilip lang sa pagitan ng mga ulap. Tahimik ang buong paligid, pero sa malayo may naririnig siyang tunog. Isang tunog na para bang may sinisipsip. At kahit madilim ang paligid, tanaw na tanaw niya ang matandang puno ng balete at sa ibaba nito ay may naaaninag siyang figurang nakaupo. Baluktot ang katawan nito habang ang kanyang buhok nakalaylay hanggang sa lupa. Ang balat naman ng nilalang ay maputla na para bang wala na itong dugo. At ang mga mata naman nitong mapupula ay para bang bumbilya na kahit sa malayo ay kitang-kita mo dahil sa liwanag nito. Hoy! Tao ka ba o demonyo? At nang marinig ito ng nilalang, mabilis itong tumingin sa kanya, sabay ngumiti. At kitang-kita niya ang pagsilabasan ng matatalim at mahahaba nitong ngipin na may bahid ng dugo at nagwika ng,
Hindi mo ko kayang patayin, Lando. <laughs>
At walang ano-ano, bigla itong tumalon patungo sa puno. Labis naman ang panginginig ni Lando, pero hindi siya nagpatinag sa nilalang.
Sa ngalan ng Diyos, lumaban ka!
Pasigaw na tugon ni Lando. Nang akmang susugod na ang nilalang, walang pag-aalinlangan si Lando na ihampas ang hawak-hawak na bolo. Tumama naman ito sa braso ng nilalang. At sa sobrang lakas ng pagkakahampas ni Lando, naputol ang braso ng nilalang. Tumalsik ang itim na dugo sa lupa. Pero ang labis na ipinagtataka ni Lando, ni hindi man lang ito sumigaw o kaya nakaramdam ng kahit anong sakit. Bagkus ay tumawa lang ito ng napakalakas. Isang tawang lumalalim habang tumatagal at parang daang-daang boses sa ilalim ng lupa.
Hmm. Alam mo ba, Lando? Napakasarap ang dugo ng mga matatapang. <laughs>
Pang-aasar pa nito. Ang naputol na braso naman ng nilalang ay unti-unting gumagapang pabalik sa kanyang katawan. Nang masilayan naman ni Lando ang kaganapang yun, napaatras siya. At hindi niya namalayan na patungo na pala sa kanyang likuran ang buntot ng nilalang. Mahaba ito at ramdam na ramdam niya ang lamig nang dumampi ito sa kanyang batok.
Lando, umalis ka dyan!
Bago pa man napansin ni Lando ay huli na. Tumalon ng aswang habang nakapulupot ang kanyang buntot sa katawan ni Lando at hinawakan ang ulo niya. Tinangka niyang kagatin ang leeg. Ngunit sa kabila ng ginawa ng nilalang, di pa rin nagpatinag si Lando. Buong lakas niyang hinampas ng bolo at tinamaan ito sa ulo mismo ng nilalang. Sigaw ni Lando.
Demonyo ka! Hindi ako magpapalapa sa'yo!
At nang makita naman ni Mila ang mga pangyayari, dali-dali siyang lumabas, dala-dala ang sulo. Sabay abot kay Lando.
Lando, dali! Sunugin mo ang demonyong yan! Sunugin mo!
At kahit nanghihina, dali-daling sinindihan ni Lando ang nilalang. Kumalat ang apoy sa buhok nito, patungo sa pakpak. Mabilis kumalat ang apoy marahil dahil ito sa mga likidong nakabalot sa kanyang katawan. Hindi naman napigilan ng aswang ang kumakalat na apoy sa kanyang katawan at ang tanging nagawa niya lang ay humiyaw ng napakalakas. At nang tumigil ng pagliyab ng apoy, umalingasaw ang napakabahong amoy mula sa nasunog na katawan ng nilalang. Ngunit sa kabila nito, di pa rin namatay ang aswang. Nagwawala pa rin ito, humihiyaw at nag-iwan ng isang babala.
Hindi pa ito tapos. Pakatandaan mo ito, Lando. Babalikan ko kayo at uubusin ko kayong lahat sa baryong ito.
Kasabay ng babala ng nilalang ay tumahimik ang gabi. Umihip ang malamig na simoy ng hangin. Kinabukasan, napag-alaman ng buong baryo ang pangyayaring ito, kaya nagtipon silang lahat upang magsagawa ng plano. Nagtungo sila sa puno ng balete at nang marating nila iyon, bumungad sa kanila ang tumpok ng abo. At sa gitna ng abo, may nakita silang isang bagay. Isa itong kwintas na gawa mula sa ngipin ng tao. Wala na ang aswang! Sigaw ng isang taga-baryo habang hawak-hawak ang kwintas. Buong pagmamalaki niya itong itinaas upang makita ng kanyang mga taga-baryo. Yun ang akala nila. Dahil tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, lagi nilang naririnig ang parehong tawa. Mula sa hangin, mula sa puno, mula sa dilim. Hanggang sa mga panahong ito, usap-usapan pa rin sa sityo. May mga mata pa rin nakamasid tuwing gabi. Patuloy pa rin ang pagkahol ng mga aso. Hindi na nakakatulog ng maayos ang mga taga-baryo dahil minsan ang aswang ay hindi lang nilalang. Minsan, isa siyang sumpa. Kaya kung naririnig mo ang mga aso ngayong gabi, huwag mo silang sabihang manahimik dahil baka hindi ito tahol ng pang-uusig, kundi tahol ng babala.
Ayun nga, at natapos ng ating kwento, no? At ang masasabi ko lang sa kwento ni Lando is, grabe ang tapang niya. Pero di ko alam kung may alam ba siya sa, ano, alam niyo na, lihim na karunungan, mga ganun, or may karga ba siya, may anting-anting ba siya, di ba? Kasi biruin niyo ah, yung aswang na nakalaban niya may abilidad na manggamot, manggamot yung sarili niya. Di ba, bumalik yung braso niya sa dati. Ibig sabihin, di pangkaraniwang aswang yun. At si Lando naman eh, talagang ganun, baka may agimat ba siya o anting-anting na hindi lang nabanggit sa kwento. Diba? Siguro ayaw niyang sabihin. At tapos ano, tanong ko lang no, bakit laging sa Balete? Ano bang meron sa Balete, di ba? Ang pagkakaalam ko kasi mga engkanto, maligno, nakatira dyan. Pero kayo ba? Ano masasabi niyo sa kwento? At hihingi sana ako sa inyo ng konting pabor. Pa-like naman at pa-subscribe na rin ng, ng YouTube channel na to. At pakipindot na rin ng notification bell. Salamat ulit sa pakikinig.